Arestado ang isang prinsipal ng isang paaralan sa Kalamansig, Sultan Kudarat sa inilunsad na buy-bust operation ng otoridad. Ayon sa PDEA 12, kabilang ang prinsipal sa listahan ng kanilang high-value target at matagal na nilang isinailalim sa surveillance ang suspect bago isinagawa ang operasyon. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Kalaboso ang 37 anyos na principal ng isang paaralan sa Kalamansig, Sultan Kudarat sa isinagawang buy-bust operation ng otoridad alas 7 ng gabi, araw ng Sabado, March 15. Ayon sa PDEA 12, kabilang ang principal sa listahan ng kanilang high-value target at matagal na nilang isinasailalim sa surveillance ang suspect bago isinagawa ang operasyon. Ang operasyon ay isinagawa ng pinagsanib na puwersa ng Kalamansig MPS, katuwang ang 2nd Sultan Kudarat Provincial Mobile Force Company sa Purok Riverside, Barangay Pag-asa, Kalamansig, Sultan Kudarat.